Dahil na rin po sa pagod sa duty ko sa newsroom, kaya hindi ko po minsan na-hit yung goal na binibigay niya sa akin.
Oo naman. At kahit doon sa duty mo sa newsroom, may sweldo ka ba doon?
Sa S M N I po, Madam Chair, is wala po ang mga worker po doon sa S M N I. Wala po kaming um, sahod monthly. Wala po din kaming mga benef- benefit. Yung binibigyan lang po kami ni Quiboloy ng may tinatawag ng honorary honorarium na two hundred to three hundred. Pero depende po yon, depende pa din po yun sa mood niya kung magbibigay siya o hindi.
At yung honorarium na two hundred to three hundred na depende sa mood, mood ni Quiboloy, ano yan? Bawat araw, linggo, buwan?
Eh, depende po sa mood niya kung magbibigay siya.
Pero depe- araw-araw ang pagbigay niya, kung, kung mood niya, at depende yung halaga sa mood niya.
Eh, hindi, once a week po kung uh, uh,
Once a week. So, once a week, two hundred o three hundred pesos, depende pa kung nasa mood siya. So, kung wala kayong sahod, ayun na nga, malamang wala rin kayong benefit. So, wala kayong thirteenth month pay, wala kayong holiday pay, wala kayong sick leave, wala kayong vacation leave. Tama po ba yun?
yes po, Madam Chair. Wala po kami mga ganun sa S M N I.
So, malamang, eh, Rene, hindi ka rin kinakaltasan para sa S S S.
Wala din po, Madam Chair.
Walang PhilHealth, walang Pag-ibig.
Wala din po.
Ah, pumirma ka ba bago ka ginawang researcher di umano sa S M I? Pumirma ka ba ng kahit anong con- contract of employment?
Wala po, Madam Chair.
Mm, pwede bang matanong ang uh, DOLE, Usec uh, Egargo, sir? Pag yung isang tanggapan, oh, um, whether media station o basta isang tanggapan, pinagtrabahong empleyado ng walang sahod, walang anumang benepisyo, hindi po ba illegal ito?
Uh, actually, uh, Madam Chair, illegal talaga po yan. Uh, bawal ang uh, papagtrabahuin mo ang isang tao at hindi mo bigyan ng uh, sahod at uh, mga benepisyo na nararapat ayon sa batas.
Salamat, Usec. At uh, kay Attorney Quintana, ma'am, para sa D O J, um, nasabi nga ni Usec Dimaporo, kaugnay na kayo and sa, uh, sa loob din ng IACAT. Itong sinasalaysay ni Elias Rene, hindi, hindi po ba ito in fact uh, human trafficking? Kasi parang indentured slavery na ito eh. So, lumalabas, S M N I is engaged in human trafficking.
Yes, uh, good morning, Madam Chair. Uh, yes, uh, given the set of facts po na present ni um, alias Rene, uh, maaari po siyang pumasok sa definition ng trafficking in persons under sa law natin, and it may be considered as uh, trafficking for labor exploitation, Madam Chair.
Salamat, uh, Attorney Quintana. So, uh, at least dalawang dimensions pala, human trafficking per se, and then trafficking for uh, labor exploitation. So talagang uh, kailangan din talaga yung patuloy na pag-inspect dito, di lamang ng D O J, pati ng D O L E, kasi kung ano yung aspeto ng maaring matukoy na, na krimen. And kung maaring engaged in human trafficking ang uh, S M N I, talagang mapapaisip ka, binibigyan ba dapat ang possible or probable human trafficker? Binibigyan ba dapat yan ng uh, franchise, no? <laughs> But anyway, balik kay Elias Rene, sa tingin mo ba, uh, alam ba ni Quiboloy yung pang-aabuso ni June Andrade?
Um, I think, Madam Chair, alam niya po kasi nagsusulat po ako ng letter to to Quiboloy through Executive Secreta- Secretary na si Eleanor Cardona. Pero hindi po ito ah, pinapansin.
May, uh, may confirmation ba kay, mula kay Eleanor Cardona at may confirmation ba mula kay Quiboloy kung natanggap nila ang, ang sulat mo?
Um, pinapatawag lang po ako ng um, parang pinapatawag ako ni Eleanor Cardona tapos uh, fini-fellowship lang ako ng mga Word of God. Yun lang po.
So, at least ma, sa pagkaalam mo, uh, natanggap at least ni Eleanor Cardona yung sulat nyo dahil pinapatawag ka niya at fine-fellowship ka niya.
Opo, Madam Chair.
Okay. May confirmation ka ba kung natanggap mula kay Eleanor Cardona kung natanggap ni Quiboloy ang sulat nyo?
Um, sinasabi po ni Eleanor Cardona na nabigay niya yung letter.
Okay, so at least mula kay Eleanor Cardona, may uh, some kind of confirmation na natanggap ni Quiboloy yung sulat nyo dahil sinabi ni Eleanor Cardona na ibinigay daw niya kay Quiboloy yung sulat nyo.
Yes po, Madam Chair.
Pero merong bang sagot o anumang tugon mula mismo kay Quiboloy tungkol sa sulat mo?
Wala po, Madam Chair.
Okay, uh, Elias Rene. Siguro isang huling tanong mula sa akin sa ngayon, ano po, nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo, nakita mo si former President Duterte at ang ngayong Vice Presidente na dating Mayor SaraDuterte. At pinaalalahanan kita, Elias Rene, ha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka.
Makukumpirma ma, makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating Presidente Duterte at kasalukuyang V P, dating Mayor SaraDuterte, dun sa Glory Mountain?
Um, before that, Madam Chair, gusto ko lang i-correct yung um, Psalms of David Orchestra po, not Philharmonic Orchestra.
Okay, so ibang pangalang orchestra, hindi Philharmonic. Okay, well noted.
Opo, Madam Chair.
Ngayon, yung makukonfirm mo bang, kino-confirm mo ba na nakita mo sa Glory Mountain si dating presidente at si dating mayor na kasalukuyang vice-presidente?
Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain.
At paano mo naman, uh, isang particular na binanggit mo, paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag? Nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag?
Ah, yes po, Madam Chair, kasi pag um, pumupunta po doon si Quiboloy sa Glory Mountain, sakay po ng chopper. Ah, meron po siyang mga ah, dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay ah, from helipad, sinasakay niya po doon, ah, bi- dinadala niya sa mansion niya. Tapos after, ah, nilalatag po sa ground, sa may, ay, may tent po na near mansion niya. Tapos ah, doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril.
Ah, so teka, ang nilalatag ay bag, pero inilalabas ang laman ng bag?
Nilalatag, baril po yung ang kinukuha f- from the bag, tapos ito po ay nilalatag sa sa ground.
Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't ibang klase?
Yeah, yeah, yes po, Madam Chair.
Okay, so kino-confirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na ang na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Okay, uh, maraming salamat, uh, Elias Rene. Uh, baka may mga tanong pa yung kami uh, ng mga komite uh, mamaya po. Ah, ito pa pala, follow up lang, Elias Rene, para lalong uh, mapatotohanan, no, ma-confirm o ang, ang mga sinabi mo sa amin so far. Uh, paano mo nakita? Paano paano ka paano mo nakita na ba uh, baril ang inilabas sa bag? Eh di ba landscaper ka? Hindi ba kayo bawal lumapit dun sa tent?
Yes po, Madam Chair. Um, mansion ni Quiboloy, ah, dito lang po kami sa gilid, ah, nagla-landscape. Tapos, um, sinasabihan po kami kapag pumupunta na si Quiboloy, sinas ina-advisean po kami na ah, bawal po namin sabihin yung mga nakita namin sa mga kasama namin doon sa Glory Mountain.
Ganong kalapit o kalayo dun sa tent na pinaglatagan ng bag, yung tent na pinaglabasan ng mga baril, gaano kalapit o kalayo sa mansyon kung saan ka nagla-landscape, yung tent na yan?
Mm, malapit po, Madam Chair.
Ah, masasabi mo ba kung ilang metro ah, ang, ang layo o ang lapit ng mansyon kung saan ka landscaper dun sa tent?
Um, like from from here, then dun sa may pinto po.
Ah, okay. So ganyang ilang metro lamang mula sa upuan mo hanggang sa pintong iyan ng ating hearing room.
Eh, oh, yeah, ganyan po kalapit, Madam Chair. Yes po, Madam Chair.
Okay. So kaya mo sinasabi sa amin na nakita mo talaga na baril ang inilabas sa mga bag na inilatag dun sa tent.
Yes po, Madam Chair.
Okay. Salamat, Elias Rene. Um, ngayon po, ah, pakikinggan naman natin yung video. Ah, hindi po siya physically present. Video po ni Elias David. Ah, si Elias David ay gumawa po ng video, ah, colleague at ah, mga ah, resource persons, dahil siya po ay nasa ibang bansa. At ah, baka hindi maayos yung kanyang connection, pero kasama pa rin natin siya live para patotohanan ang sasabihin niya, ah, ang sinabi niya sa pakikinggan nating video. Okay, at ah, for the record po, ah, si Elias David ay nasa embassy po ng Pilipinas, ah, ng bansang ah, kinalalagyan niya ngayon.
Paano mo naging lolo si Apollo Quiboloy?
Bali po yung kapatid ni Pastor Quiboloy is lola ko. Yung anak niya, yun yung tatay ko.
Sa murang edad ay parang ano, parang pinilit ka rin mag ano, mag-beg, ganon, mamalimos.
Bali, nagsimula po ako sa Kingdom of Jesus Christ. Nagsimula po akong makapasok. Uh, twelve years old po ako. Kasi po, pioneering po yung magulang ko sa Bicol, mga member. Kami po yung pinakaunang miyembro doon sa Bicol dahil po yung lola ko nga po yung kapatid ni Pastor Quiboloy. Diyan po ako nagsimula sa Keepers Club. Tapos po, dati, mga games lang po, ini-invite kami palagi. Ang sumunod nun, nagsimula na po kami mag-fundraising. Meron silang binibigay na mga paninda, ganon. Young people po ako noon, bata pa po ako noon, hindi pa ako talaga, as in, hindi ko pa kabisado ang patakaran sa loob ng ministry. Nagsimula po ako magtinda, pinagtitinda nila ako ng mga pastillas, mga candy, makapuno. Tapos, minsan sinasama nila ako magkaroling pag Christmas.
Na-experience mo bang maano, ma Uh, uh, paparusahan ng pisikal?
Yes po, nung nag full time po ako, nalagay po ako sa logistic department. Yung logistic department ni Pastor Quiboloy, that time po, uh, na-promote po ako. Yung pagka-promote ko po, inilagay nila ako sa Davao, sa studio. Nag-aral po ako maging cameraman sa broadcasting. Dahil nga po, cameraman ako sa media, ah, meron daw akong naging girlfriend kasi bawal nga po daw yun. Kasi through, through mobile, nag-report yung reporter ko na meron daw akong ka-textmate na taga R P N I na reporter, pero hindi po yun totoo. Tapos, hinold nila ako noon, hindi na nila ako pina-duty. Tapos, yun na yung nagsimula po na nagpaalam na ako dahil pinaghirapan ko po yung trabaho ko, yung ministry ko. Ngayon, nagpaalam na ako na lalabas. Hindi nila po ako pinayagan. Ang ginawa po nila, yung mga gamit ko, inilagay nila ako sa Bartolina. Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata, inuntog nila yung, yung ulo ko. Pasensya na po kung, pasensya na po kung nagiging emotional ako kasi ten years na, na, na nakaraan, pero naaalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin. Nilagyan nila sili yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko. Nilagyan nila ng sili yung bibig ko. Almost five hours pa hindi nakakita.
Well,
Sigaw lang ako ng sigaw. Pasensya na po.
pag sinabi mong sila, sino sila? Pwede mo pangalanan?
Marami po sila sila. Kilala ko po sila lahat. Ang nag, ang nag-torture po sa akin, number one po, si Jojo Pablo. Tiyuhin ko rin po siya. Tiyuhin ko po siya dahil yung asawa niya, pamangkin po ni Pastor Quiboloy Antico.
Inutos ba ni Pastor Quiboloy yung paglalagay ng sili sa mata mo at ari mo or posible bang hindi niya alam yon?
Alam niya po, dahil inutos niya po yun. Ang nangyari po kasi noon, madam, uh, madaling araw yun, uh, around five o'clock, merong hook up na nangyari. Galing sa Amerika, live po yun, boses niya. Inutos niya po na ganito yung gawin sa amin.
Narinig mo mismo yung utos niya?
Narinig ko po mismo, kahit po yung mga kasama ko na tinorture, akala po nga namin hindi gagawin.